Kapatid na Angelo Eraño V. Manalo, ang tagapag-ugnay ng mga kapisanang pangsambahayan ng Iglesia ni Cristo. Kami pong mga magkakapatid sa distrito ng Western Samar, sa pangunguna po naming mga ministro at manggagawa, kasama ng aming pamilya, ay nakikigalak po sa buong iglesia sa pagsapit po ng mahalagang kaarawan sa inyong buhay. Laging laman po ng aming panalangin ang patuloy na patnubay ng ating Panginoong Diyos para punuin po kayo ng lalong karunungan, kalakasan, kapangyarihan upang patuloy po na maging malakas kayong katuwang ng ating pinakamamahal na tagapamahalang pangkalahatan, kapatid na Eduardo V. Manalo, para mapangunahan ang iglesia sa lalong maningning na paglilingkod sa Diyos. Kami po ay malugod na bumabati ng
Happy birthday po! We love you po!
Mula po sa lokal ng Catbalogan, distrito ng Western Samar, kami po ay bumabati sa inyo ng
Happy birthday po! Mahal na mahal po namin kayo!
Kami pong mga may tungkulin at mga kapatid sa lokal ng Calbayog City, Western Samar ay buong pusong bumabati ng Happy Birthday po!
Kami po mga kapatid sa lokal ng Butyong ay bumabati sa inyo ng
Happy Birthday po!
Mula po sa lokal ng Malayog, kami po ay bumabati ng
Happy Birthday po! Mahal na mahal po namin kayo!
Happy birthday po! Mahal po namin kayo!
Happy birthday po! Mahal na mahal po namin kayo! Happy birthday po! Mahal na mahal po namin kayo!